Thank you. Thank you so much. Ay, grabe. Pagod maglakad. But the important is, mapaglakad na tayo.
And do you need massage?
No, no, no.
Beautiful. Where you come from?
No, no, I'm okay.
Where you from?
I'm from Philippines.
Philippines.
Yeah.
When you come to Bali?
Uh, yesterday. No, it's okay, it's okay. I'm fine.
Do you like that?
Um, I'm okay, I'm okay.
What's your name?
Huh? Friends.
You like that? You remember Wayana?
Okay, okay.
Okay, I got to remember that. You eat first, yeah?
Okay, okay. Okay.
Later I come back.
Yeah. So, ang meron ako ngayon for the breakfast ay mura lang ito, twenty-five thousand lang, twenty-five thousand Indonesian money ay meron ng noodles, may vegetables, may chicken vegetables, may corn, may uh, chicken, fish. I, I already have that one. Yeah. I already buy that. Yeah, I, I do have lot of dress. Thank you. Mm, nothing. I just wanna eat. Thank you. So, yun lang. Kain lang tayo. Siguro almusal ko na to. Tanghalian. So, papahinga na ako. Mamaya siguro kakain mga alas dos, alas tres. Grabe, ang ganda-ganda ng Kuta Bali. Sobra. Sobrang relaxing. Sobrang ganda. Ma-enjoy nyo ng sobra. Grabe. Ganda ng place. Sa mga hindi pa nakakabisita ng Bali, bisitahin nyo na. Dati, ayoko siyang puntahan kasi ang kwento sa akin, para lang daw siyang Pilipinas. O, para siyang Pilipinas, pero iba pa rin siya. May touch of Indonesian pa din siya.
Sarap ng corn nila. Corn and flour lang to. Masarap malasa. Ito yung masarap na life. Yung layo mo sa mga negative people, sa mga toxic people, sa mga stress people. Tapos, ito lang. Nakikinig ka lang ng alon habang kumakain. Grabe, nakaka-enjoy. Masarap mabuhay. Kaya kayo huwag muna kayo susuko sa life. Kasi kailangan marami pa kayo ma-discover sa buhay bago kayo sumuko. At yung pinakamasayang part ng life, to discover at ma-renew ka dahil sa mga discoveries mo. Sarap. Sarap ng life. Thank you, Lord, pina-experience mo sa akin itong mga ganitong bagay.